Simula pa lamang umano ng paghupa ng inflation sa bansa at paglago ng ekonomiya. Ito ang tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez matapos bumaba sa two point one percent ang inflation rate nitong buwan ng Pebrero mula sa two point nine percent noong Enero. Sabi ni Romualdez, resulta ito ng epektibong liderato, malakas na polisiya at katatagan ng mga Pilipino. Batid niya ng lahat na naging mabigat na hamon ang mga nakalipas na taon, ngunit ang sigurado ay humuhupa ang inflation at umuunlad ang ekonomiya. Patuloy umanong magtatrabaho ang gobyerno upang ang downward trend sa inflation ay mararamdaman hanggang sa savings, mas magandang oportunidad at mas angat na kalidad ng buhay. Ipinunto rin ng speaker na nananatiling nakatutok ang Administrasyong Marcos sa pagpapahupa ng presyo, food security at pagprotekta sa purchasing power ng mamamayan. Dagdag naman ni House Quinta Overall Chairman Joey Salceda, magandang balita ang two point one percent na inflation rate, ngunit higit na mas maganda ang halos limang porsyentong ibinaba ng presyo ng bigas kung year-on-year ang pagbabatayan. Binigyang diin ni Salceda na kritikal ang mga inisyatiba na magpapalakas sa supply tulad ng farm inputs at logistics improvements. Bukod dito, makikinabang anya sa cold storage ang sektor ng gulay at prutas na ginawang prioridad ng administrasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.